Ready! Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Shopping Lucena kung saan dito tayo mamimili ng gamit ni Miguel para ngayong pasukan.
Mas maganda yung dark blue. Wow!
Ay pala, meron dito no?
Tama.
Teka.
Excited na.
Mura lang yan dun sa new store.
Magkano?
<laughs> Tulungan mo siya. Paano gamitin? Yan na ba? Pili ka pa ng iba, bebe. <laughs> Bebe kong mahal, pili ka pa ng iba. Alin? O alin, which one na? Pili. Ito, maganda sa'yo.
Yun oh.
Nalilito na siya, ang daming pamimilian.
Dami oh, yun oh. Dinosaur oh. Pili mo na lahat.
Oh, which one? Wow!
Fish towel ko. Pag ganito, mga pang kinder oh. Oh, tayo't malinis. Ganito yung kanila.
Aba yan, malay, ano, pang grade 3 yan. Writing notebook yan. Ito.
Ano ba kanila?
Yung malalaki.
Ganun daw talaga.
Oo.
Sigurado ka ha. Pili ka ng gusto nga niya yung mga gano'n, mga... Yan oh.
Ano, sige.
Ha?
White color. Bibili tayo ng mga books.
Ito kaya, hindi pala dito, hindi. Dito wala.
Writing notebook yan.
Wala silang ganito. Walang notebook na ganito.
Sinda Miguel?
Shopee, oh.
Oh, yun na upuan nyo. Dun. Magandang kulay.
Ah, ito pala ang maganda. Yun oh. Ganda ng paa.
Anong kulay ba maganda? Di ba gusto nyo to para magandang humiga?
Ano, ang ganda ng paa na to.
Bakal?
Ganda oh.
Bakal?
Ang ano to oh.
Upuan nyo daw.
Ay, oo. Alam mo kung bakit maganda ito? Pwede kang humiga dyan oh. Oh, pwede kang nakaganon yung parang ano. Ito, may less daw ito.
Hilahin mo.
May less.
Hilahin mo. Oo. Kuya, may last pa yung upuan?
Ha?
Maganda to, kuya. Parang ano to, parang Arabian style.
Oh, mahal, mura na.
Ganito yung mga sopa ng ano.
Parang gano'n, ha?
Oh.
Ay, pag ito lang sa atin, alam mo, lalagyan ko yan ng cover.
Saan yung furniture lang pang mahilan.
Papatayan ko yan kay nanay ng cover.
Oh, sarap po.
Opo nga.
Ang bala ko dito. Mga na rin.
Uy, ang sarap upuan. Paano ang balak mo dyan? <laughs> Tulog na si Papa. <laughs>
Magkano lang to?
Yan oh.
Libre na yung unan, ano?
Siguro. Eh kahit hindi libre, dami natin unan. Pwede na sa akin yan. Ha?
Maganda na to sa akin.
Pwede na to. Pero maganda to, balagyan ng cover, ano?
Bakal ba yung paa?
O cover.
Tapos itong paa nito, gagawin kong gold. Diba?
Uy, maganda siya. Kaya lang ba, parang bibigay ito.
Ganito na lang din kuya kunin mo. Pag pares tayo.
Uy, kuya, parang bibigay ito.
Hindi.
Alin? Hindi na?
Nakabakal yan.
Kabakal mo?
Wala nga namang ano yan. Hinigang ko na nga eh.
Ito, baka talunan ni Miguel pumutol.
Hindi. Hindi ko putol yan.
Ay, hala, mag-inuman na. Lagay din sa gitna.
Mami, mami, matoy ka po dito, memba.
Okay, baby. Go.
Type ko nga yung ganun lang eh. Isang haba eh. Kaya lang mahal na din eh.
Okay, go.
Cleopatra.
Alam mo, matibay.
Ito, ano eh. Parang Cleopatra din ang design eh.
Matibay na kasi yung mga upuan na ganito.
Oo, yung Cleopatra yun, di ba?
Ito, parang Cleopatra din ang design.
Good night.
Pero sopa siya. Kasa kaya ito doon?
Solid na bakal? Kasha?
Parang masikip to sa inyo.
Ha? Sa inyo nga.
Masikip din yan. Kaya gusto ko ganun, no.
Kasya yan sa inyo kuya. Tansya ko na.
Kuya, sa inyo to pwede.
Naroon ng ano ko eh, yung dating Scramblex.
Ano yun?
Pinaka mini bar.
Ah, ayun wala na.
Bibili na ba kami ng sopa?
Sopa?
Sa anniversary natin, mahal, gusto ko ito na lang gift mo sa akin. <laughs> Mahal, anniversary natin ha. Alam mo na ang gusto kong gift ha.
Tapos yung ratan.
Oh, 12,300 ito, yun ay 11,000. Ba't mas mahal to?
Pares ito lang. Yun. Gawa nito may mga ganito.
Tapos ang table natin ito. Wow, yeah. Mainit sa mata ni Miguel.
Ay, wala.
Ay, hindi. Yung kahoy na lang. Ito, oh.
Baba na, baba. Baba, baba.
Na.
Ano?
<laughs> Yari ka, kita ka.
Kumain mo ka na, ito. May busog ka na. Busog na, hindi na magtatayo. Para kaya ko man tumayo. Pag malaki tiyan to, ipang save mo na rin.
Ano, boss, may napusuan ka na. Para kang magmi-meeting sa Malacanang, ah.
Karga na to.
May bago na naman tayong shopping mall na babalik-balikan. Dati kasi dun sa Novo, kaya lang wala na masyadong item dun. Kaya ngayon, dito na lang tayo. Way lang to SM Lucena. Sobrang daming item. Kompleto sila. May furniture din. Upuan mo sa sahig. Ayan. Magkano tingin natin yan doon? 200?
150. Ito ang iba nito. Ah, siguro yun yung ano. Ah, doon nga ako dadaan mo. Dali mo na to.
Ayan, bilan na rin natin ng sapatos ang ating bulilit. Yung medyo sobra-sobra ng konti para hindi niya kagad liitan.
Lakad mo.
Tapos, medyas na lang na puti ang bibilhin ko sa kanya. Excited na ang bagets.
Ito lang.
Bakit gusto mo yan? Si ano, Pikachu?
Ah.
Ah!
Dalawa yun na, dalawang tropa yun na. Isang mataba, isang payat. Tropa na, itong dalawa. Ayan, ito, dalawa.
Ay, marami yan sila eh. Ito pa, oh.
<laughs>
Oo nga, no.
Sa apat, parang ko yung apat yan sila eh.
Are. Ang alam ko yung isa, ang napansin ko, itong may isa.
Repa Pig. Eh, ano si Repa Pig?
May isang matangkad.
Apat yan sila, apat.
Ah, apat ba sila?
Oo, apat yan.
Ayan, si Punggok.
Wala, kakapitan to ng alikabok. Tingin mo ano na yan.
Yung angas na yan.
Hindi pa to masyadong napapansin ng iba eh. Pero dito na halos kompleto.
Hindi na alam ni Jackie.
Hindi na sa Novo.
Are na lang, oh.
Sabi ko kay Jack eh.
<laughs>
May pink.
Eh, kaya nga.
Dahil kulay, pangit kulay. Sabi ni Jack, saan yun? Sabi ko, dyan lang sa may ano, Hilera papuntang SM.
Sabi ni Kuya, ah, kinabahan ako dun. <laughs> Ito kasi nakita niya yung hawakan. Eh, tinaas ko dito.
Dito sa ano, sa pizza. Sa labas na lang tayo bumili ng ham.
Ah.
Cheese na lang.
After nga natin mamili ng gamit ni Miguel, dito naman tayo sa Primark. Samahan natin ang aking sister. Tayo ay mamimili ng ating lulutuin sa bahay.
Yeah.
Asan yung ano?
Ha?
Yung barbecue.
Miguel! Ay, susuka.
Ayan.
Ayun, mamarinate ko.
Andito na tayo sa bahay guys at tayo magpe-prepare na ng ating kakainin with the bomb.
Gulaman.
Ayan, gumagawa ang nanay ng gulaman, mango gulaman.
Mango float. Tsaka, ano ba yun?
Yan, tsaka nagbabalat ng pinya ang aking brother.
Pineapple.
At yun naman ang ating sister. Gagawa siya ng pizza at mamaya tayo ay mag-iihaw. Magmamarinate lang ako ng chicken para sa ating chicken barbecue. Ayan guys, nandito na ang ating pizza. Dito natin lulutuin yung isa. Tapos yung iba, try natin isa lang sa kalan. Tingnan natin kung anong difference nilang dalawa.
Ay, it's close.
<laughs>
Yan. Okay.
Going to ref.
Ako na, ako na. May going to rep daw yun, dali.
Ayan, at ito na nga ang pizza ng aking brother, si Gabriel. Overload yan mga friendship. Tingnan mo naman, halos lahat nilagay na niya dyan. <laughs> Yan. Siyempre, may free taste.
<laughs> Kasama pati tikim.
Yun yung pinya binili namin kanina. 80 pesos lang, isang malaki na siyang pinya. Tapos nilagyan niya ng olives. Yan.
Yan ang overload pizza.
Yung olives na ginawang pickle. Yan, meron din dyang ham, tomato, ketchup. Yan. Tapos lalagyan niya na ng maraming maraming cheese. Cheese overload talaga to. Hindi to pizza lang. <laughs> Yan. Ang ating chef, si Abdul, charot, si Gabo. Ay, yung isa puro cheese lang yun kasi para sa bagets naman yun. Ito kasing ginagawa niya is like Hawaiian. Andyan lahat ng flavor, meron siyang chili, ganun.
Oh, dito mo na ilalagay yung iba. Dito sa mga pang kids.
Yan, cheese lang to para sa mga bata yan. At nilagyan niya pa ng maraming marami pang cheese. Pero syempre, mas overload yun sa kanya, ganun.
Bebe, baka madulas.
<laughs> Ayun yung bata namin makulit.
Muntik na ang mukha mo. Nako. Buti na lang sa mother ay mabilis.
At ito naman, nagsisimula na magpabaga ang aking kapatid dyan dahil magluluto na nga tayo ng ating chicken barbecue para sa ating hapunan. At dun sa labas, tapos na sila mag-swimming sa labas eh.
<laughs>
Yan, dito na papaypayan, dito natin siya ilulutuin sa labas para hindi masyadong mausok.
Tanong kit yan, huwag may tatapon ha. Puta mo, ginalaw mo din.
Magpapaapoy na siya at yan, ready to go na ang ating chicken barbecue.
Paypay eh.
Kaya ko na.
Ah, pare.